In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, naroon uli si Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan at kanyang sinabing, "Ito ang Kordero ng Diyos." Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila ay kanyang tinanong, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sumagot sila, "Saan po kayo nakatira, Rabi?" Ang kahulugan ng salitang ito ay Guro. Halika kayo at tingnan ninyo, ani Jesus. Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan at tumuloy sila roon ng araw na yaon. Nooy mag-iikaapat na ng hapon, ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesiyas." Ang kahulugan ng salitang ito ay Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Jesus. Tinangnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw si Simon na anak ni Juan. Ang ipapangalan ko sa iyo ay Cephas." Ang katumbas ng ngalang ito'y Pedro. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa unang Juan, sa Ebanghelyo ngayon, ipinakikilala ni San Juan Bautista si Jesus bilang Kordero ng Diyos. Ang simbolo ng sakripisyo at kaligtasan. Ang dalawang alagad na sumunod kay Jesus ay nagpakita ng kahandaan at pananabik na makilala ang Mesiyas. Nang tanungin sila ni Jesus ng, "Ano ang hinahanap ninyo?" Hindi lamang ito literal na tanong kundi isang malalim na paanyaya.
Na suriin ang kanilang mga layunin at mithiin sa buhay. Ang kanilang tugon, "Saan po kayo nakatira, Rabi?" ay nagpapakita ng kanilang hangarin makapiling si Jesus at maranasan ang kanyang presensya. Ang bahagi ng kwento tungkol kay Andres ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagbabahagi ng pananampalataya. Matapos niyang makilala si Jesus, agad niyang hinahanap ang kanyang kapatid na si Simon upang ibahagi ang magandang balita. Ang pagsama ni Simon kay Jesus ay naging simula ng kanyang paglalakbay bilang si Pedro. Ang pagiging pundasyon ng simbahan. Ang unang pagbasa ay nagbibigay diin sa pagkakaiba ng mga anak ng Diyos at ng Diablo sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Ang pagiging anak ng Diyos ay makikita sa paggawa ng katuwiran at sa pagmamahal sa kapwa. Hindi sapat ang pagsasabing ito'y naniniwala sa Diyos. Dapat itong makita sa ating mga kilos at sa ating pakikitungo sa ibang tao. Panalangin natin para sa buong sangkatauhan. Ama naming makapangyarihan, salamat sa paanyaya mong makilala si Jesus sa aming buhay. Tulungan mo kaming maging masigasig sa paghahanap ng iyong kalooban at maging bukas sa iyong presensya. Gabayan mo ang aming mga puso upang palaging gawa, gawin ang mabuti at mahalin ang aming kapwa. Basbasan mo ang buong sangkatauhan, ang mga naghahanap ng liwanag, ang mga nagdurusa, at ang mga nawawala na sa landas. Naway magkaisa kami sa pagkakapatiran, kapayapaan at pag-ibig. Sa ngalan ni Jesus, ang Kordero ng Diyos, ito ang aming panalangin. Amen. Ang mga referensya natin ay mula sa Biblia sa Juan one, Juan chapter one, verse thirty-five to forty-two. Sa Catechism of the Catholic Church, para sa karagdagang paliwanag sa papel ni Jesus bilang Kordero ng Diyos, C C C six hundred eight. Mga dokumento ng Vatican. two. Lumen Gentium, ang simbahan bilang liwanag ng sanlibutan. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!